Ika-8 ng Disyembre taong 2023. Araw ng Taguig sa lungsod ng Taguig at pista ng Inmaculada Concepcion sa buong Pilipinas. Ako ay nakabili ng mga barya at salaping papel mula sa lungsod ng Pasay sa halagang 150 piso. Ito ay para sa mga barya at dito naman para sa mga salaping papel. Bago muna ito, nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Gayon din sa pagbibigay ng impormasyon ng mga barya, salaping papel, token at iba pa. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. At dito naman ang aking base na datos para sa mga salaping papel sa Numista. Ang ating unang barya ay nanggaling sa India. Sa harapan, makikita natin ang sagisag ng India, gayon din ang nakalagay na India sa mga wikang Hindi sa kaliwa at Ingles sa kanan. Sa likuran naman, makikita naman natin ang dalawang bulaklak na ito sa kaliwa't kanang bahagi ng barya. Isang rupee. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2015. Mayroon ito markang bituin gawa sa Hyderabad. Ang ikalawa, nanggaling muli ito ng India. Sa harapan, sagisag muli ng India. India sa mga wikang Hindi at Ingles. Sa likuran naman, makikita naman natin ang dalawang bulaklak na ito sa kaliwa't kanang bahagi ng barya. Dalawang rupee. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2014. Wala ito marka, gawa sa Kolkata. Ang ikatlong barya nanggaling muli ito ng India. Sa harapan, sagisag ng India. India sa mga wikang Hindi at Ingles. Taong 2012, mayroon ito markang tuldok gawa sa Noida. At sa likuran naman, makikita naman natin ang 10 gitring nito, 10 rupee. Ang ikaapat naman na barya na ito ay kapareho sa ikatlo, sagisag muli ng India. India sa mga wikang Hindi at Ingles. Taong 2015, mayroon ito markang tuldok gawa sa Noida. At sa likuran naman, 10 gitring, 10 rupee.
At sa ikalimang barya naman, maiiba naman sapagkat galing naman ito ng gitnang silangan. Makikita sa harapan ang isang dhow, isang tradisyonal na bangka na matatagpuan sa gitnang silangan. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2012 o Hijri 1434. Sa likuran naman, makikita naman natin ang payak nitong disenyo. 100 fils. Galing ito ng Kuwait. At ang huling barya para sa bidyong ito ay nanggaling muli sa bansang ito. Ang taon naman ng paggawa nito ay taong 2016 o Hijri 1437. Sa likuran naman, payak na disenyo. 100 fils. Galing muli ito ng Kuwait. Ang unang salaping papel natin ay nagmula sa Indonesia. Sa harapan, makikita natin ang isang rinoserong Javanese. Gayon din ang sagisag ng Indonesia sa itaas kanang bahagi ng salaping papel na ito. 100 rupiya. Ang taon ng paggawa nito ay 1977. Sa likuran naman, makikita natin ang isang rinosero sa kagubatan. Ikalawa ay nanggaling sa Iran. Sa harapan, makikita ang pinakahuling Shah ng Iran na si Muhammad Reza Pahlavi, 50 riyal. At sa likuran naman, makikita naman natin ang libingan ni Cyrus the Great na matatagpuan sa Pasargad. Nanggaling muli ito ng gitnang silangan. Ang ikatlong salaping papel ay nanggaling ng Qatar. Sa harapan, sagisag ng Qatar, 1 riyal. At sa likuran naman, makikita natin ang isang daungan, gayon din ang palasyo ng Emir, 1 riyal. Ang ikaapat naman, nanggaling naman ito ng Timog Asya, Pakistan. Makikita sa harapan ang tagapagtatag ng Pakistan na si Muhammad Ali Jinnah, 5 rupi. Sa likuran naman, makikita naman natin ang isang tunnel ng daambakal na matatagpuan sa Khojak. Huling salaping papel sa bidyong ito ay nanggaling ng Turkiye. Sa harapan, makikita si Mustafa Kemal Atatürk na siyang naging kauna-unahang pangulo ng Turkiye at tagapagtatag ng Turkiye. 1,000 lira. Sa likuran naman, makikita naman natin ang isang sultan na si Sultan Mehmed. Isinilang noong taong 1432 at pumanaw noong taong 1481. Makikita rin ang dating itsura ng Istanbul nang wala pang tulay ng Bosporus. Makikita rin dito ang Hagia Sophia at ang moske ng Sultan Ahmed.
At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga barya nandirito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. At nandirito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Pasay noong ika-8 ng Disyembre taong 2023. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay malamang itong 100 pils ng Kuwait na makikita ang isang bangkang tradisyonal ng Gitnang Silangan. Para naman sa mga salaping papel, ang pinakamaganda rito para sa akin ay 1,000 lira ng Turkiye na nagpapakita sa detalyadong itsura ng Istanbul noong sinaunang panahon. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya at salaping papel na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ika-75 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.